Kumusta kayo mga kaibigan, taga-subaybay sa aking channel? Nandito po tayo sa aming pinagmamalaki na Laguna Lake. Siyempre, Laguna Lake. Dito po sa probinsya ng Laguna. Ito po, bumalik na po ang dating sigla ng aming lawa. Kasi dati, nung nagpunta ako dito, nung panahon ng El Nino, buwan ng March, April, sobrang babaw na po ang tubig dito mga kaibigan. At ito, oh, yang may mga bangka na yan, nung buwan ng Marso, Abril, wala po iyang tubig. Ayan po, kaya po ngayon masaya kami sa pagbalik namin dito. Medyo malalim na ang tubig. Kasi siyempre, nandyan na yung bangka. Ibig sabihin, <laughs> medyo malalim na yan. Kasi nung panahon ng El Nino mga kaibigan, yan nandyan puro ano na yan. Puro kangkungan na yan. Ang tubig nandun lang sa malayo. Ayan ah. Dito po, maganda po dito. Sunrise ngayon. Marami po ditong namamasyal. Kumbaga sa ano, nagpapaaraw ba? Alam nyo naman ay gustong lumanghap ng sariwang hangin dito sa aming lawa, sa gilid ng aming lawa. Ayun na natatanaw natin yan. Ayan yung Mount Makiling mga kaibigan. Ayan, ayun yung banda roon, yung bundok na nakita doon, ano na yan? Bandang Kalawan, at papunta na yan dito. Ayun, nakita nyo. Daming tao dito. Naglalaro, oh. Parang ano na ito eh, parang plaza na ito eh. Nandyan po yung barangay hall ng Kaingin. Ito po ka Barangay Kaingin, Santa Rosa, Laguna. Oh, nakikita nyo naman oh. Ang daming tao pag umaga. Kasi ang purpose talaga magpapaaraw ka dito sa sunrise dito sa tabing Laguna Lake. Aming pinagmamalaki. Ayun oh. May bangka na mga kaibigan. Abangan natin at baka makabili tayo diyan ng mga isda. Kumpleto ang isda dito. Isdang tabang ba, kumbaga. Tilapia, bangus. Ito na oh. Galing pa itong kabilang ibayo mga kaibigan. Doon sa kabila, Rizal Province yan. Siyempre, itong mga ito, yan oh. Ito, may dala-dalang isda oh. Yan po ang aming produkto ng aming Laguna Lake. Bangus, mga kanduli, maya-maya. Tingnan mo, ang bigat oh. <laughs> Ayan po, paalala po ha, ingatan po natin ang ating Laguna Lake at marami pong kabuhayan ang naririyan.
Ayan oh. Hakot-hakot oh. <laughs> Kaya po sana lapas para mas lalong dumami ang isda. Linisin po natin palagi, huwag po tayong magtapon ng mga basura. O, tingnan mo, may sumusundo na, may kausap na yan. High-tech na ngayon eh. <laughs> Isang message mo lang eh, order ka ng yung mangingisda na yan. Doon pa yan nanggagaling sa kabilang ibayo. Kasi itong Santa Rosa, ano po ito? City. Di ba? Kaya marami pong tao dito. Kaya yung mga yan, maaring mayroon niya mga kamag-anak dito. At baka mamayang hapon, uuwi din yan sila papunta doon sa kabilang ibayo. Ito mo, ang saya dito. Ayan. Mga bata, pwedeng mamasyal. Basta ano po mga kaibigan, ingatan po lagi natin ang kalikasan. Gaya ng mga lawa, mga ilog. Kasi po diyan, pagka inaabuso natin ng yan, tinatapunan natin ng mga basura. Yung mga isda po niyan, kagaya nung buhat-buhat kanina ng mga mama, mahirapan pong mabuhay. Oh. Ayan oh, medyo ano pa nga eh, medyo malabo pa yung tubig. Pero kung ingatan talaga natin na huwag tayong magtapon ng basura, lalong lilinaw pa yung tubig na yan. Oh, nakikita nyo, meron pang nagalo. <laughs> Pero masaya na kasi dati walang tubig yan yung panahon ng El Nino. Kung nakikita nyo yung dulong-dulo doon, doon lang ang tubig. Dito wala. Puro ano yan. Naging kangkungan na nga yan. Ngayon, ayan, saya na. Oh. Oh. Sana makapagbigay ako ng konting aral sa inyo. At ang aming pinagmamalaking Laguna Lake. Yan po ang pinakamalaking lawa sa Pilipinas lang po, sa Pilipinas. Ingatan po natin. At saka, ayan o, tingnan mo. Parang may mga kalsada din ng bangka eh. <laughs> Lulusot, no, di ba? Ibig sabihin na mayroon parang ano doon eh, mga water lily. Tapos mayroon talaga na yan silang mga daanan din para hindi ka sumayad doon sa mga water lily. Sige.